Aries, mabubuhay ka ngayon na tulad ng isang hari o isang reyna, kukuya-kuyakoy na walang ginagawa, dahil ang mga tao sa iyong paligid ay lihim na tatanggap ng utos mula sa langit na ikaw ay paglingkuran. Habang may naglilingkod naman sa iyo, tuloy-tuloy na gaganda ang career at lalago ang kabuhayan. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero seven, nineteen, twenty-five, twenty-six, thirty-five, forty-three. Taurus, huwag sayangin ang pagkakataon mong maging bahagi ng buhay ng mga kilala sa lipunan. Bihira ang nadidikit sa kanila. Samantalahin mo ang maswerteng oportunidad na sumasa iyo ngayon. Magagamit mo yan upang lalo pang umunlad at sumagana ang iyong pamumuhay. Mapalad na kulay ang blue. Masuwerteng numero five, eighteen, twenty-one, twenty-seven, thirty-two, forty-five. Gemini. Huwag kang patangay sa mga hindi nagpapahalaga sa kanilang kabuhayan. Ituloy mo ang pagtutok sa pagpapaunlad ng iyong career at negosyo ito, sadyang mapapasa iyo at noon pa ito sa iyo nakalaan. Mapalad na kulay ang silver. Maswerteng numero six, fifteen, nineteen, twenty-four, thirty-seven, forty-five. Cancer. Itabi mo ang iyong damdamin, kung baga huwag mong pakinggan ang iyong puso. Isip ang pagganahin mo nang sa gayon ay maayos ang iyong love life. At kapag naayos na ang iyong love life, kasunod nito ang pagdating ng mas marami pang swerte at magagandang kapalaran sa buhay mo. Mapalad na kulay ang apple green. Maswerteng numero one, ten, twenty-five, thirty-four, forty-one, forty-three. Leo, huwag kang magmamadali dahil may kasabihan na ang nagmamadali ay nadarapa. Ibig sabihin pag-aralan mo muna ang pagkatao ng nagpapakita sa iyo ng pagmamahal at pag-aralan mo rin muna ang lahat ng diskarte sa inaaturga mong proyekto upang kapag iyong pinatupad, perfect na, magandang maganda at walang kamali-mali. Mapalad na kulay ang maroon. Masuwerteng numero nine, thirteen, twenty-seven, thirty-one, thirty-two, forty-four. Virgo. Pakinggan mo ang mga suhestyon ng iyong mga kaibigan. Sila ang magbibigay sa iyo ng dagdag na swerte at magandang kapalaran. Wala sa isip nila na dayain ka. Ang totoo nga ikaw ang palihim na nag-iisip at nakikitang dumadaya sa kanila at sa iyong sarili. Mapalad na kulay ang tangerine. Maswerteng numero three, twelve, seventeen, twenty-seven, thirty-four, forty-two. Libra, pasasayahin ka ng isang nilalang na ikaw ay sobrang sasaya. Bawal na magkaroon kayo ng malalimang relasyon dahil siya ay mapapalayo sa iyo ng mahabang panahon. Mapalad ang kulay na yellow. Maswerteng numero one, ten, nineteen, twenty-seven, thirty-seven, forty-three. Scorpio. Sumunod ka sa gusto ng iyong mahal kahit medyo hindi mo gusto dahil ayon sa iyong kapalaran siya ang magsisilbi mong pampaswerte at pampaswerte rin siya ng iyong pamilya, lalo na sa salapi at sa material na bagay. Mapalad na kulay ang gray. Maswerteng numero nine, fourteen, twenty-three, twenty-seven, thirty-seven, forty-five.
Sagittarius. Tunog sa iyong bulsa ang magsisilbing pampaswerte mo ngayon. Kaya dapat ay hindi ka mawalan ng barya sa iyong bulsa at wallet at ito ay dapat na lagi mong patunugin. Mapalad ang kulay na red. Maswerteng numero seven, fourteen, twenty-three, thirty-four, forty-three, forty-five. Capricorn. Inaasahan ng iyong mga mahal sa buhay na bibigyan mo sila ng kasiyahan. Hindi sila dapat mabigo kaya ngayon pa lang ay paglaanan mo na ang mga bagay na gusto nila. Habang pinaglalaanan mo ang mga mahal mo sa buhay, sa parte mo naman, magdaratingan na ang mas marami pang swerte at magagandang kapalaran. Mapalad na kulay ang purple. Maswerteng numero four, eight, twenty-six, thirty-one, forty, forty-two. Aquarius. Huwag ka nang magmukmok at malungkot dahil swerte ka na ngayon. Kahit hindi ka kumilos, kikilos ang langit para sa'yo, para bigyan ka ng makulay, masaya, at maligayang araw. Magpasalamat kang lagi dahil sa bawat pagpapasalamat na iyong gagawin, ito ay may katumbas pang dagdag na magagandang kapalaran. Mapalad na kulay ang green. Masuwerteng numero one, fourteen, twenty-two, thirty-two, thirty-seven, forty-two. Pisces. Ito ang araw upang iplano mo na at ihanda ang mga dadalhing gamit para sa isang malayuang paglalakbay. Sa malayong lugar wala kang dapat gawin, kundi ang mag-relax at mag-enjoy upang muling ma-recharge ang iyong galing at kakayahan. Kapag na-recharge na ang iyong kaluluwa, dagdag na swerte at magagandang kapalaran ang tuloy-tuloy pang darating. Mapalad ang kulay na silver, maswerteng numero three, twelve, twenty-four, thirty-three, thirty-seven, forty-three.